Susunduin pala kami mag-iina ng pinsan ko dahil after 2 days nga ay uuwi na kami sa Pakistan. Ang sabi nga niya ay bago daw kami umuwi ay magkita muna kami, kumain daw muna kami ng lunch. Dumating na pala si Ate Eileen at dyan nga pala siya nakapag-park sa kabila kaya naglakad muna kami ng kaunti para nga mapuntahan siya. Sobrang excited nga niya ni Mariam at napakaagang ang gumising dahil sinabi ko nga nung gabi magkikita kami ni Ate Eileen. Yan naman si Usman nung una hindi na daw siya sasama. Pero nung katagalan ay sumama rin bago kami umalis. Andito pala kami ngayon sa Waterfront Market. May restaurant nga dito na ang pangalan ay Paluto. Seafood restaurant nga ito at mga kabayan nga yung may-ari. Pero pagpunta nga namin ay sarado pa pala. Ito palang Paluto ay nagbubukas ng 2 p.m. na. Kaya bumalik muna kami sa loob at ang sabi nga niya ay mag-ice cream muna itong mga bata. Ang kay Usman nga ay chocolate flavor. Ito naman kay Maria medyo maasim-asim kasi yan. Kaya tignan niyo, umasim din ang mukha niya. Pagkatapos ibinigay niya sa akin at nagturo pa ng vanilla. Madami din palang mga nagtitinda rito sa loob at nadaanan nga namin to nagtitinda ng damit. Akala ko ibibili niya yung mga anak niya pero mga anak ko pala ibibili niya. Pati nga ako ay ibinili niya ng damit, dalawa. Ang sabi ko nga ay tama na pero tingin ka pa, tingin ka pa, may mga leggings, tingin ka pa, eh nahihiya rin ako syempre kahit mabait yung tao, di ba nakakahiya rin kaya. Ang sabi ko nga ay sa susunod na lang uli, malay mo pagdating ng panahon, di ba makabalik kami dito sa Dubai. Tinanong niya nga rin si Usman kung gusto ba nitong Messi o Ronaldo na to. Si Usman naman ay panay oo, syempre idol ni Usman yan eh. Yan yata yung mga sikat na football player. Sabi ko nga ay wag na, tama na yung tagi-tagi sa kami mag-iina. Pero ang sabi nga, hayaan mo na, ang ganda-ganda, gusto nga pati si Mariam ibili pa. Sabi ko, wag na si Mariam, tama na si Usman. Pero nung nagsusukat-sukat ako, aba si Mariam pala nagpabili pa ng tsinelas. <laughs> Ala talaga sa ayos yung mga anak ko. Ayan pala yung mga display nila sa labas, mga tinda nila. Ayan, yung tag 4 pieces, 108, tapos may 4 pieces din na 50 dirhams lang. Si ate pala, ang sabi nga sa akin, uy, vlogger ka pala, isama mo ako sa video, saka yung shop namin. Ayan pala yung shop na Yayuba. Sabi ko, oo, yan nga ang katabi mong nagtitinda, nakilala pala ako. Tawa kami ng tawa dyan. Sabi ko, sige, ibibideo kita, sabihin ko, hindi ka marunong magpatawad. <laughs> Sagad ka kako sa 5 dirhams magpatawad. Dahil pala wala pang 2 p.m., iniwan muna namin dito yung mga bata dahil sobrang kukulit din ng mga anak ko. Ayan, ang matahimik sila. Dito pala yan sa harapan ng fish market. At habang andyan nga sila ay naglakad-lakad muna kami. Nadaanan din pala namin itong mga nagtitinda ng porselas nga na to. Ito nga mga magaganda na yan ay tag 15 ang dalawa niyan. Meron din palang tag 10 ang dalawa tulad niyang sinusukat ng pinsan ko. Ang cute ng mga sinusukat niya, ano, ang liliit pero ang cute nila. Andito na pala kami sa Paluto at ayan nga tumitingin na kami ng kakainin. Dito pala pwede kang bumili sa fish market tapos ipapaluto mo rito.
Pero meron din naman sila mga seafood dito. Kaso nga lang, hindi lahat meron sila. Ito nga mga anak ko, ay naku, sobrang kukulit. Pop-up doll ng pop-up doll. Hindi ko alam kung pop-up doll nga ba yun. Yung bumubusina tapos sumasayaw, diba? Abe, hindi na nila nakalimutan yun. Kahit saan magpunta yung pop-up doll, pop-up doll. Una nga inihain sa amin ay itong calamares na to. Alam niyo, ang sarap ng calamares na yan. Dumating na nga yung order namin na mixed seafood. Yan pala ay 157 dirhams. Unlimited rice, unlimited drinks na rin. Gusto nga ng pinsan ko, umorder pa ng iba. Eh si Mariam parang butiki lang naman kumain yan. Kaya ang sabi ko, okay na yan, yan na lang. Sa labas pala ng paluto ay may ganito nga silang machine na puro laro ang maliliit yung laman. Naku, itong si Mariam talaga sobra hilig sa ganyan. Pauwi na nga kami at sobrang enjoy nga kami mag-iina. Maraming maraming salamat ulit, Ate Eileen, sa uulitin uli. At maraming maraming salamat din pala sa inyo na palagi nanonood sa amin. Sana huwag kayong magsawa. Maraming maraming salamat. Babush!